Ngayon ay, ano yan? December twenty-nine. Sobrang traffic na dito sa Bocaue. So sa mga pupunta pa dito, no, ito yung status. Non-moving na yung vehicle ng mga galing N L E X. Sobrang traffic. Ayan. Hindi na kami nakaporma. Daming namimili. Good luck sa amin pa uwi. So ito, mga bilihan dito. Yan. May mga store na walang tao. Pero yung mga alam na mura, ayan. Ah, marami pa rin naman. Pero doon kay Rosalie Navarro, yon sigurado mas daming tao. Kaso iniwan ko na yung motor ko doon sa malayo. Ayan. Bilihan dito. Parang sabik na sabik yung mga tao ngayon sa ano, fireworks. Sobrang daming tao. Siyempre dito ulit tayo kay Rosalie. Medyo mura-mura. Ayan, oh. Kay Segsabel doon sa kabila. Psst! Bakit? Naglakad na lang ako, doon ako nagpark. O tapag naglaglagan yon. Bawal yan, diyan ka magtatanong. Ito na, no, may bago na akong binibilhan dito sa Bocaue kay Kuya Melchor. Dito pwesto niya, oh. Mas mura kaysa kay Rosalie Navarro. Basta kausap mo yung may-ari, si Kuya Melchor. Dito lang malapit kay Segsabel. Ito yung store nila sa dulo. Dulo na to, wala na. Kaya kung dito kayo bibili, sulit na sulit. Sobrang daming namimili ngayon. Sobrang traffic pa, oh. Palabas ng N L E X. Yan, ganyan karaming tao, oh. Sobrang dami. Bukod pa yung mga nandoon, oh. Tingnan natin dito, ha. Oh, ayan, Rosalie. Ito na yung presyo ng mga kwitis nila, no?
Traffic, traffic. So may mga nabibilang pa rin mura, no? Huwag kang porkit suki mo na sila, doon ka nabibili. Kasi <laughs> nagtataas din sila ng presyo. Mas maganda yung magkakanvas ka. Pero mas maganda yung pagpunta mo dito, alam mo na kung ano yung bibilhin mo. Kasi kung dito ka palang maghahanap, kung anong gusto mong bilhin, mamimili ka, napakatagal. Oo, kasi may pila eh. Ayan, oh. Kahit yung mga maliliit na oh, i-upload sa YouTube. Ito, oh, ayan. Hi guys, so ipakita lang sa inyo yung ano, yung mga nabili natin sa Bocaue kanina, no. Final na uh, binili natin. So naka ano rin tayo kanina, no, parang twenty thousand pesos. Nag-ride pa kasi kami kanina papuntang ano yun, no? Ay kahapon papuntang Ifugao. Kaso dumaan na ng T P L E X, S C T E X, tapos N L E X, kaya dumaan na rin tayo ng Bocaue. Pero pantinda yung binili ko. So hindi na nga tayo kay Miss Rosalie Navarro bumili, no, kasi nagtaas sila eh. Yung tin-, tinaas nila sa mga box ng Quitis parang two hundred pesos. So nakahanap tayo ng iba, ng ibang seller doon din within vicinity nung malapit kay Rosalie. Sampung box yung binili kong ganyan, Dreamlight. Pangbenta naman to, taga dito sa amin. Para hindi makap-, makapunta ng Bocaue, pwede kayong bumili sa akin dito. Dreamlight to, pero hindi na nakatali yung nabili natin. Ito kasi yung lumang nakatape na siya. Pero same label lang naman yan. Yan, nakatape. Pero okay din naman kaysa sa scotch tape. Colored tape ang gamit nila dito. So, sampu yan. Ayan. Tapos bumili na rin tayo ng, ng ito, Maribel. Maribel Santa Ana. Kilalang kilala yan, Maribel. Matagal nang gumagawa yan. Bata pa yata ako. Wala pa yata ako sa mundo. Gumagawa na sila ng ganitong mga lusis. Ayan. Lusis. Tapos ito, parang peacock na fountain. Pero ito triangle. Ayan. three minutes yan. Ang bili ko yata dito nasa seven fifty. Ayan. three minutes. Tapos itong Happy Flower. May kamahalan na pero bumili tayo ng isang box. So, ayan. Bibenta ko to mga isang daan, isang ganito. Dito sa amin. Kasi medyo mahal talaga yung Lalamove. Nagkotse pala kami, Lalamove na kotse. Bayad ko dalawang libo. Oh, so, tubo ko lang dyan, pakurot-kurot lang dito sa amin. Bawal kasi ito. Tapos ito, pinaka-latest na binili natin. Kasi nag-post si Segsabel, si Miss Seg Segsabel Fireworks na dumating na yung ito.
Eye of, Eye of the Eagle. Ito yung pinakamalaking uh, kwitis ng Eagle Fireworks na made in Isabela. Ayan, malaki yan. So, kumpara natin yan doon sa, ano no, sa Wings of the Eagle ba yon? So, nakakatuwa, no? Parang nakumpleto natin yung lineup nila. Or, meron pa yata silang iba pero hindi ko yata nabili. <laughs> So, pero ito yung tatlong lineup nila, no? Ito yung pinakamaliit, Eaglet. Sumunod yung Wings of the Eagle. Tapos ito yung Eye. Ayan. Ayan, pagkakasunod-sunod. Diba? fifty pieces lang binili ko kasi medyo mahal na, parang thirty-eight pesos ang isa. forty nga to kasi alam ko sa gawaan parang thirty-five na to eh. Tinubuan lang ako ni, ng Sexabil ng tatlong piso isa. Siyempre, pambebenta ko yan kung may gusto. forty. May dos ako sa isa. So, so yan. Tapos, ama, nabili ko to, no? Pagkabili ko nito, umikot ako doon sa binili ko ng Dreamlight nga na mas mura. Nagtanong ako ng ibang, ng ibang paputok nila. Ba, inalok ako ng baby quiton. Ito, oh. Kaso walang stick. Ikaw na bahala mag-stick. Ayan. Gusto ko timbangin kung gaano karami yung laman eh. Mamaya timbangin nga natin, no? Mura ko lang nabili to. Oo. Mas mura kaysa dun. Mas mura kaysa dito. Kumpara natin siya sa Eye of the Eagle. Ayan. Halos parehas lang. Mas mataba lang siguro yung papel, no? Pero mas mura ko siya nabili. Yun nga lang, ako na maglalagay ng stick. Ayan. May nagpasabay. Top one thousand rounds nito, may nagpasabay. Tapos pag uwi namin kanina, minessage namin na dumating na. Tinubuan lang namin dito ng two hundred pesos, ha. Nag-cancel, sayang. May tatlong piraso pa ako niya, no. Pero ano din eh, oh, benta ko nito one, one three din. Sa Bocaue, mas mura talaga. Kung pupunta kayo doon, kaso effort talaga kayo. Ito one three, normal na presyuhan. one thousand rounds. Kung hindi mabili, walang problema. Di dyan lang yan. Tapos, pagkatapos namin sa Bocaue, dumaan kami kay kay Ate Jeda, sa, kay si Experiment, sa nakakilala kay Ate Jeda, sa Experiment. Yung mga in-order ko sa kanya. Hindi ko pa nga nabubuksan to, eh. Buksan natin. Ate Jeda, shout out. Experiment, i-add nyo siya. Mm, magaling na maker dyan. Uh, professional kausap. Uh, madali kausap. Uh, tao kausap. At syempre, higit sa lahat, quality yung mga gawa niya. Pag may problema, kausapin mo lang. At pakikinggan niya yung concern mo. Yun ang importante sa nagnenegosyo. Illegal man o legal. <laughs> Joke lang. So, ito yung nabili natin. Oh.
Ito, hindi ko alam kung anong mga laman nito, no? Pero ito yung ano, parang uh, whistle rocket na two stage. Ito yung iirit muna sa baba. Pagka-irit niya, iirit ulit, tapos lilipad. Parang ilang piraso ba to? Madami to eh. Bilangin natin, no? Yan, nalaglag. Ano ba yan? Sorry naman, guys. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo. Masindihan ko kaya lahat to? Diyos ko po. Walo, siyam, sampu. At Jeda, dami pala nito. Mismo order ko, hindi ko alam, no, kung, kung ilan. Kasi sinusuportahan ko yung mga maker na may talent, magagaling. Ayan, no. Ito, whistle lang yata to. Tingnan natin. Diyos ko, Tijeda, hindi ko na malaman kung ano dito yung which is which. Ayan, pare-parehas lang naman siguro yan. Kasi ito yung iba, mga whistle rocket na lang. Ito yung pinakagusto ko, no, yung previous niya sa akin. Previous niya sa akin na ano, Quiton na shell. Ang cute. Ito sa Amerika lang ako nakakita dati sa YouTube eh, di ba? Ganito yung mga product nila sa U K. Kasi ito maliliit. Ang dami pala. Kasi ito, ito yung Quiton. Quiton lang. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima. Ang dami. May ilagay ko kaya sa stick yan. Ayan sila. Diyos ko. Diyos ko po, ang daming paputok. So yan, this is for the content naman. Hindi naman tayo bumili niya para makasakit ng kapwa o ano. Sinsilig natin ng pyrotechnics, pagbawal, sa mga open area na tayo nagpapaputok. Ayan. So yun lang yung mga nadagdag sa akin, no. Tapos itong mga to, pambenta kasi ito eh. You know, for sure. Parang apat na piraso na lang yung natitira nito. Sampu yan, nabili na yung anim. Tapos yun lang kasi itong Dream Sky nga eh. May bibili dapat daw nito. Eh pang sariling gamit ko to. So yun yung nag-cancel din. So bumili ako ng isa pang Dragon. Kasi nga akala ko mabebenta yung isa kong sixteen shot. Bumili ako ng Dragon. Nasaan na ba yung Dragon? Wait lang. Ito pala yung binili ko. Book of Ancients. Mukhang meron na ako niyan eh. Nagdoble pa yata. Oo, Book of Ancients din yung nandito ko. Ayun oh. Iba saya. Sana iba na lang pala yung nabili ko. So yan yung nabili ko ngayon. Kala ko kasi mabebenta to. Nadoble yung Book of Ancients natin. Tapos ito. Nakabili ako ng isang case. Doon sa, binili ako ng Dreamlight. Nakabili ako ng isang case na fireworks.
Ang ganda nito, nakita ko yung video ni Kuya. Ito, imported yung balot pero palagay ko made in China din to eh. Pero makikita mo sa balot, ayan, Chicago, Illinois, United States of America. Pero sa likod, Slovenia yung nakalagay. Slovenian ano, product siya, ayan. Pero saan ba manggagaling ang ganito? Sa China. Pwede naman label lang yan. So ito pang retail, no? eight hundred fifty pesos, sixteen shots. Mas malakas to kaysa doon sa pinakita ko sa inyong Dream Sky na nandoon. Ayan. So okay din to. sixteen. Ayan. Diba? So yun lang guys. Thank you for watching. In-update ko lang kayo kasi medyo busy na ako. Kasi mag-upload pa ako ng raid namin. So ito pang mga fireworks, paano ako mabebenta to? Busy pa. Diba? In case na hindi mabenta next year, hindi na ako masyado bibili, di ba? Ito yung Quiton. Dami, fifty pieces yung binili ko niyan. Baby Quiton lang pala yan, baby Quiton. So yun lang guys. Thank you for watching. Have a nice day.